Bilisan nyo, baka masundan na tayo.
Sukot.
Sander, bilisan natin. Sarado lahat natin natin gate.
Sige, sige.
Bilisan nyo.
Tol, si Hana at si Wendy, oh. Anong ginagawa nila dito? Uy, Hana, Wendy, gumising kayo. Anong ginagawa niyo dito?
Si Dayan! Asa si Dayan? Pinapunta niya kami dito eh.
Ba't sabihin na ba natin?
Ah, Hana, ang totoo niyan.
Manong, dapat sarado na lahat ng pinto, pati bintana.
Teka, ano ba nangyayari?
Basta, Hana, papaliwanag ko sa'yo mamaya.
Hana, sabi ko kasi huwag na tayo tumuloy dito eh. Natatakot na ako.
Kahit ako natatakot na ako eh. Hindi ko naman alam na mangyayari to eh.
Manong, iligtas mo na si Hana at si Wendy. Ako na bahala dito.
Sige, Sander! Hana, Wendy, sumama sa akin. Bilisan nyo. Tara, dito tayo.
Siya yun! Siya! Siya ang nakita ko! Takbo!
Tol, tulungan mo na si Hana at si Wendy. Ako na bahala dito.
Lepot, ano ba talaga nangyayari?
Tol, sabi mo na, tol.
Hana, ang totoo niyan. Patay na si Dayan.
Ano? Noong nakaraang gabi lang nag-usap pa kami ah.
Hana, wala na si Diana. Pinatay siya ng kambal ni Manong.
Oo, Hana. Multo na lang ata yung nakausap mo.
Paano na tayo ngayon? Ano nang gagawin natin?
Ano tayo bang gagawin? Kundi magpaabot tayo dito hanggang umaga.
Hana, anong gagawin natin? Natatakot na ako.
Wala tayo ibang gagawin, Wendy. Kailangan natin sundin yung sinabi ni Sander na kailangan na natin magpalipas ng gabi dito hanggang sumapit yung umaga.
Sige na, tol. Samahan mo na sila magpahinga. Kami na bahala dito ni Manong.
Sige, tol. Wendy, Hana, sumama kayo sa akin.
Babay, bantayan mo na yung pinto dyan, ah. Ako bahala dito.
Ano kaya? Kuha lang ng tubig.
Dayan? Saan na siya? Ana! Ana!
Nananaginip ka.
Si Dayan! Napanaginipan ko!
Anong sinabi sa'yo?
Wala! Bigla lang siya nawala!